Ito na, ang ating Manuluka is back. Luka is back. Lakers versus Memphis Grizzlies. Ito na. Ja Morant. Ito na. Pasa. Pumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan. Ito na, Lakers. Luka, ang ating Manuluka. Ito na, Luka steal ang bola sa ating Memphis Grizzlies. Ito na, dakdak. Dakdak puwet na naman sa mga chismosa. Ito na, Luka. Dumidiskarte sa ere, pumitaw ng fadeaway, hindi pasok. Buti na lang, na-follow pa rin ni Luka. Kaya nga, mag-follow na kayo sa akin. Ito na, Ja Morant. Ja Morant, dumidiskarte sa ere. At ito na, pumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan na long distance relationship. Ito na, Austin Reaves, dribbling the ball. Ito na, pasa kay Luka. Luka sumasalaksak. Good for two na naman ang kanyang salaksak para ito sa Luka is back. Maluluka is back. Ito na, Memphis. Memphis. Good for two kay Ja Morant. At ito na Lakers, dumidiskarte sa ere. Pasa kay Luka. Luka, may hawak ng bola. At ito, fade away. Bumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Speaking of aray ko, sakit ng ginawa mo, dumadako na tayo sa second quarter dahil ako ay magluluto pa. Eto na, Luka, Luka, Luka is back! Bumitaw ng pasa. Good for two ang kanyang binitawan. Eto na, eto na, Memphis Grizzlies pumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan. Score 46-43, lamang pa rin ang ating Lakers. Hatid natin sa mainit na oven. Grabe pala to si Luka. Ang pugi po niya, idol ng mga chismosa. At eto na, Lakers. Dumidiskarte sa ere. Luka, Luka, Luka sumasalaksak at bumitaw ng salaksak. Good for two ang kanyang salaksak. Score 50-46, lamang pa rin ang ating Maluluka. Eto na, dumadako na tayo sa third quarter. Memphis Grizzlies pumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang kanyang binitawan na long distance relationship. Aray ka, sakit ng ginawa mo. Luka! Luka pumasa at ito na, pumitaw ng long distance relationship. Pasok na naman ang binitawan para ito sa lahat ng nasasaktan. Eto na, Luka! Luka, pasa. Sumasalaksak. At pasa na naman. At ito na, pasa naman. At ito na, sumasalaksak. Pumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang binitawan para ito sa nasasaktan. Eto na, dumadako na tayo sa final quarter. Ladies and gentle dog, ito na ang ating score. 89-91, lamang ang Memphis Grizzlies. Austin Reaves pumitaw ng fadeaway, good for two ang kanyang perimeter. Aray ko, sakit ng ginawa mo. Eto na, Austin Reaves, steal. Lakers pa rin ang bola. Ito na, at ito na ang ating Dalton Knecht.
Mga idol, sadyang umaaray na ang ating Memphis Grizzlies sa score na 112-117 lamang ang ating Lakers. Panalo ang ating Luka is back. Luka nakakaluka. Umiscore siya ng 44 points, 6 assists at 12 rebounds sa loob ng 39 minutes na paglaro. At siyempre, hindi naman pahuli ang ating Austin Reaves na nagbuhat ng Lakers kapag wala si LeBron James at saka Manluluka dahil may kasama siyang magandang dilag. Aray ko, sakit ng ginawa mo, umiscore siya ng 21.